Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Pebrero 28, 2025. Sa pagdating ng araw na ito, dumadaloy ang mapayapang enerhiya ng buwan sa banayad na tubig ng Pisces. Ito ay isang paanyaya para sa iyo na huminto sandali at pagmasdan ang kagandahang bumabalot sa iyong paligid. Sa abala ng araw-araw na buhay, madalas nating nakakaligtaan ang maliliit na bagay na may dalang tuwa at inspirasyon, ang lambing ng hangin sa iyong balat, ang banayad na sinag ng araw na sumisilip mula sa ulap, o ang musika ng mga ibong umaawit sa umaga. Ngayon ay isang perpektong pagkakataon upang pagnilayan ang mga bagay na ito at pahintulutan ang iyong sarili na madama ang kapayapaan sa bawat sandali. Ang buhay ay hindi lamang tungkol sa paghabol sa mga pangarap kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa kasalukuyan. Maaari mong mapansin na ang iyong likas na kakayahan sa paglutas ng mga problema ay mas lalong gumagana ngayon. Ang iyong isip ay mas bukas sa mga solusyon, at ang mga sitwasyong dati ay tila komplikado ay biglang nagiging malinaw. Ang iyong kakayahan sa balanseng pag-isip ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan upang malampasan ang anumang pagsubok na maaari mong kaharapin. Ang Pisces na enerhiya ay nagbibigay ng banayad na daloy sa iyong mga iniisip, kaya mas magiging madali para sa iyo na suriin ang iyong kasalukuyang sitwasyon ng may kalmado at pagiging bukas sa iba't ibang pananaw. Ito ang araw kung kailan maaari mong bigyang pansin ang iyong mga pangarap at ambisyon, ang mga bagay na nais mong makamit sa buhay. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang bigyan mo ng oras ang iyong sarili para sa mas malalim na pagmumuni-muni. Hindi lamang ito tungkol sa pagkilala sa iyong mga tagumpay kundi pati na rin sa pagtanggap ng iyong mga pagkakamali at pagkatuto mula sa mga ito. Minsan, ang ating mga sugat mula sa nakaraan ay nagiging bahagi ng ating pagkatao, hinuhubog nito ang ating pananaw at paraan ng pakikitungo sa iba. Ngayon, pag-isipan mo kung paano mo hinaharap ang sakit at kung paano ito nakakaapekto sa iyong buhay. Mayroon bang mga hindi mo pa napapatawad, hindi lamang ang iba kundi pati ang iyong sarili?
Ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa pagtanggap at pagpapatawad. Habang ikaw ay kumikilos sa buong araw, subukan mong magbigay pansin sa maliliit na bagay na maaaring magdala ng saya sa iyong puso. Sa gitna ng abalang mundo, madaling makalimutan ang mahahalagang detalye, ngunit kung ikaw ay magiging mas mapanuri at bukas sa mga simpleng kasiyahan, makikita mong napakaraming biyaya ang nakapaligid sa iyo. Isang simpleng ngiti mula sa isang estranghero, isang magiliw na usapan, o ang aroma ng paborito mong pagkain, ang lahat ng ito ay may kakayahang pagaanin ang iyong pakiramdam. Ngayon, subukan mong yakapin ang mahika ng kasalukuyang sandali. Ang tunay na kasayahan ay hindi laging nakikita sa malalaking bagay kundi sa maliliit na pagpapahalaga sa pang-araw-araw na buhay. Hayaan mong ang iyong puso ang magturo sa iyo ng direksyon sa araw na ito. May kakaibang enerhiya ang Pisces na nagtutulak sa iyo upang maging mas bukas sa iyong damdamin. Huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili, lalo na sa mga taong malapit sa iyo. Ang totoo, ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa iba. Maaaring ito na ang tamang panahon upang sabihin ang mga salitang matagal mo nang kinikimkim, upang ipahayag ang iyong mga pangarap at damdamin ng walang takot sa panghuhusga. Ang buhay ay isang walang katapusang proseso ng pagkatuto at paglalakbay, at ang bawat bukas na puso ay isang hakbang patungo sa tunay na kasiyahan. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay rosas at berde. Ang rosas ay sumisimbolo ng pagmamahal, pag-aalaga, at pag-unawa. Ito ay nagpapaalala sa iyo na palaging piliin ang kabutihan, kahit sa mga pagkakataong mahirap ito gawin. Ang berde naman ay sumasalamin sa balanse, kalmado, at kasaganaan. Ito ay nagpapahiwatig na sa kabila ng lahat ng iyong pinagdadaanan, mayroong kasaganahan na darating sa iyo kung patuloy kang magtitiwala sa sarili mong kakayahan. Ang iyong maswerteng numero ay 2, 6, at 24. Ang dalawa ay sumisimbolo ng harmonya at balanse, isang paalala na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa trabaho, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang 6 ay isang numero ng pag-aalaga at responsibilidad na nagpapaalala sa iyo na bigyan ng sapat na oras ang iyong emosyonal at espiritual na kalusugan. Ang 24 ay isang numero ng pagpapala at katuparan na nagsasabing ang iyong mga pagsisikap ay magkakaroon ng magandang bunga sa tamang panahon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang pagtangkilik sa sining at musika.
Ang pakikinig sa iyong paboritong musika, panonood ng isang pelikula na nagpapa-inspire sa iyo, o kahit simpleng pagguhit o pagsusulat ng iyong damdamin ay maaaring magdulot ng positibong enerhiya. Kung mayroon kang oras, subukan mong maglakad-lakad sa isang tahimik na lugar at hayaang ang kalikasan ay magbigay sa iyo ng linaw sa iyong mga iniisip. Sa pagtatapos ng araw, tandaan mong ang buhay ay isang paglalakbay, hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot sa ngayon. Minsan, sapat na ang magtiwala sa proseso at hayaang ang universo ang magdala sa iyo sa tamang direksyon. Ikaw ay may kakayahang abutin ang iyong mga pangarap, at anuman ang iyong pinagdadaanan ngayon, tandaan mong ito ay bahagi lamang ng mas malaking kwento ng iyong buhay. Yakapin mo ang araw na ito ng may positibong pananaw, at hayaang ang enerhiya ng universo ay gumabay sa iyo. Ang iyong puso at isip ay mas matalino kaysa iniisip mo, pakinggan ang iyong intuisyon, at magpatuloy sa iyong landas ng may pagmamahal at kumpiyansa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.